Hi guys, dahil nandito na rin naman ako sa Bicol, ayan, napag-isipan ko talaga na magpatattoo ulit. Pero ano, i-cover up ko lang naman. Tingnan nyo naman kasi to, tingnan nyo, oh, mukha ng pangbata siya kasi nagkamali yung pinsan ko, pero papa-cover up ko siya ulit. Kasi ito yung ginawa ng pinsan ko, ito, di ba? Ang ganda. Kaya papa-cover up ko siya. Kaya natingin ako sa Pinterest. Pero hindi ko alam bakit gusto ko yung mga ano, mga design ng mga ganda kahit wala naman siya meaning sa buhay ko. Guys, oh, di ba? Ayan oh, ang ganda. Ito guys, so tingnan nyo, di ba? Ang gaganda dito sa Pinterest. Lalo na sobrang hilig ko talaga sa mga beach. Oh, gaganda siya, oh. Bagay na bagay siya sa mga ano, beach lover. Pero ayoko ng ganyan kasi gusto ko minimalist lang. Ang dami talaga magaganda, oh. Lalo na pag may kulay. Hindi ko alam kung anong bagay sa ano, cover up dito sa ano ko, sa kamay ko. Kaya nag-isip ako ng mabuti kung ano maganda pa cover up habang nandito pa ako sa Bicol, di ba? And meron pa ako isang naisip na ano, papatato ko rin yung ano, yung pirma ng nanay ko. Ewan ko kung saan magandang part yun. Kasi maikli lang naman yung pirma niya. Kaya binabala ko, papatato ko din. Tapos yung dito, syempre para maayos na, para mas maangas na, di ba? So, suggest naman kayo guys, baka may maganda pang tattoo dito na maganda sa Pinterest. So, yun lang. Bye!